Hello, mga idol, maayong gabii ninyo tanan diya, mga idol, lalong-lalo na sa atong mga viewers ug sa atong mga solid supporters, mga idol. So nanihapon na ko ani, mga idol, oh, akong sudan, mga idol, piniritong isda ug naatay sinigang nga baboy, mga idol. Gabi na akong nakauli, mga idol, kay nanaginot pa ko og pamasahero og tanawa akong nawong, mga idol, oh, stress kayo, mga idol. Naningkamot taon tag pamasahero ani, bahala gabi na kay daghan lagi tang utang. Resulta na nis kapala utang, mga idol, manang stress na kay tang naong ani, wa na ta katagal sa atong kaugalingon, mga idol, oh, kay ga-focus ta ani pamasahero kada adlaw. Galain akong lawas ani, mga idol, gisipon ta, mga idol, pero namasahero ra gihapon ko, mga idol, kay lagi natay mga daghang obligasyon, mga idol. Ato rang itumal og tambal, mga idol, so mamasahero ra gihapon ta. Og ihigop ra natog init nga sabaw, mga idol, mawala ra ang galabad sa atong ulo, mga idol. O gabi na jud ko aning nakapanihapon, mga idol, kay gabi na po kong nauli, mga idol. Og shout out sa ato ang mga solid supporters diha. Salamat kasi yung suporta, mga idol, ha. God bless inyong tanan. Bye bye.